Balita.
Samantala, dako ho tayo sa ibang issue, issue po ng pagkain, lalong-lalo na po yung karneng baboy. Sapagkat magsisimula na po ang bakunahan kontra A S F. Diyan po yan sisimulan sa Batangas, sa lalawigan po ng Batangas, kung saan nasa sampung libo, sampung libong doses po ng uh, bakuna kontra A S F ang ipapamahagi. At para po uh, bigyang, uh, magbigay ho ng karagdagang mga detalye, nasa kabilang linya po natin mula po sa Pork Producers Federation of the Philippines, ang chairman po ng ProPork at uh, AGAP Party List Representative Congressman Nicanor Nikki Briones. Kong Nicky, magandang uh, umaga po. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Ay, magandang umaga.
Opo.
Ah,
Si Drew po ito, si Drew.
Drew, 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 Drew.
Kong, opo.
Ah, tsaka yung lahat ng taga-subaybay. Morning.
Opo, salamat po sa pagpapaunlak, uh, Kong. Mukhang uh, nag- nag-almusal na ho ba kayo? Uh, Kong, mukhang nabusog ho kayo sa pagtikim ng uh, uh, A S F free na lechon. <laughs>
Ah, tama, tama. Ah, kahapon. Ah, nandun tayo sa Philippine uh, ah, S M Convention Center sa Poultry Show.
Opo. Mm.
Ah, nagkaroon ng ika nga eh, uh, campaign para ipakita na ang Pinoy pork is safe.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasama natin dyan si Secretary Tiu Laurel, uh, si former uh, Senate President Tito Sotto, at saka yung ating D O H Undersecretary uh, Usec uh, Punsalan.
Mm-hmm. Tito Sen, oo. Mm-hmm. Opo.
So madalit sabi, ay pinatutunayan ng D O H namin na uh, ligtas at uh, sariwa at masarap ang Pinoy pork.
Aha. Si Usec Savellano, kasama nyo rin pala, no? Si Usec, uh, opo, mm-mm, Usec D V.
Oo, tama. Si Usec Savellano uh, ng D A.
Yep, opo. Well, anyway, doon po sa uh, A S F, no, sa issue po ng A S F, bukas po magsisimula na po ang uh, bakunahan dyan po sa lalawigan po ninyo, sa may Batangas po. Kamusta naman ho ang uh, sitwasyon, uh, Kong Nicky? Uh, itong mga babakunahan po na baboy sa tansya, tansya nyo ho, mga gaano ho kaya karami yung uh, mga hog raisers po na makikinabang dito po sa... Tama ho ba, Kong Nicky, libre ho ba itong first batch ng uh, bakuna?
Ah, libre, libre yung i-roll out ng Department of Agriculture uh, na una ay sampung libong doses para sa sampung libong ulo ng baboy dyan sa Lobo, Batangas.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
At yan ay magandang umpisa sapagkat uh, Titingnan natin within fifteen to thirty days kung yung baboy na binakunahan ay talagang hindi tatamaan ng A S F.
Mm. fifteen to thirty days. Okay.
Ibig sabihin, i-challenge na natin yan. Okay, kaya pupunta doon, kukuha tayo ng isang pigiring may mga alagang ah, bukas, dalawampung ulong baboy at uh, pababakunahan natin.
Mm-hmm. Bukas yan, Kong. Mm.
At pagka yan ay naka fifteen to thirty days, cha-challenge natin ang virus ng A S F. At pag yan ay hindi naapektuhan, ako na magsasabi na epektibo ang bakunang ito at kailangan bakunahan ang lahat ng backyard raisers na alaga ng backyard raisers at maglaan ng pondo na abot ng three point six billion mass vaccination ay paggagawa na agad natin mabilisan.
Okay. Aha. Opo. Aha. Alright. Opo. Kong Nicky, ah, mga backyard raisers lang ba bukas ang uh, target do dito sa first batch o uh, kahit sino, kahit sino, kahit sinong uh, mga ano, hog raisers po?
Uh, uh, ang alam ko ay uunahin yung mga backyard raisers, yung uh, maliliit natin magbababoy.
Backyard muna. Alright. Opo.
Uh,
Okay. Tapos ang mga babakunahan ba yung mga mga bulugan, mga mga adult ho ba na mga baboy or kasama na rin pati biik?
ah, hindi, ito, ito from piglets to fattener.
Mm.
Ibig sabihin, hindi kasama yung inahing bulugan.
Hindi kasama.
Uh, uh, so, uh, palakihin baboy ang uh, uunahin, yung mga siguro two months old, pataas, at uh,
Okay. Opo. Mhm. Opo. Op- Kong Nicky, uh, yung pong mga opo, yung mga bakuna po kasi ten thousand, ang sinasabi ho ni ng Department of Agriculture, one hundred fifty thousand po ang target pong i-procure.
mapabor sa atin.
Ang first batch po ay libre. Yung susunod ba na batch libre pa rin o may bayad na?
Ang alam ko, para sa backyard raisers ay libre.
Libre.
So, sunod one hundred fifty thousand doses, sunod eh, gagawin ng six hundred thousand doses yung total.
Opo.
Kaya yan yung unang uh, uh, ipoprocure o bibilhin ng Department of Agriculture. And then uh, within uh, siguro one month, ma baka maging commercialized na yan for commercial use.
Okay.
So lahat ng gustong magbakuna, eh, kinakailangan makabili, lalo na yung mga commercial raisers, dahil kaya naman nilang bumili ng bakuna.
Mhm. Mhm. Okay. Yung mga backyard raisers ba may subsidy para dyan?
Yun na, ang request natin ay ilibre uh, ang bakuna ng para sa mga backyard raisers dahil hindi nila kakayanin yung uh, cost.
Yung pondo? Mm, ayun. Opo.
Eh, baka hindi magbakuna yung iba.
Yun lang.
Eh, kailangan lahat para uh, kasi medyo mahina o mababa ang biosecurity ng mga backyard raisers.
Mm-hmm.
Uh, kaya siya ang dapat unahin at uh, ang kakayanan ay uh, medyo kulang sa budget.
Mm-hmm.
So, ang mga backyard raisers, so kailangan siguro natin na mabakunahan lahat yung mga baboy ng alaga ng mga backyard raisers.
Mm-hmm. Opo. Hindi ho ba ito may epekto sa supply po natin sa ngayon, uh, Kong Nicky? Uh, kasi yung iba napapansin natin pag namimili, namamalengke tayo, eh, mataas pa rin talaga uh, yung presyo uh, ng uh, baboy.
Aba, dapat, uh, dapat uh, kung one hundred fifty yung farm gate price, uh, at uh, uh, dapat dyan eh, sa palengke eh, two hundred seventy, maximum ay three hundred pesos ang, ang kilo ng karneng baboy sa pangapalengke.
Mm. two seven. Opo. Mm, alright. Dito, eh, kasi dito siyempre sa Metro Manila eh. Pagdating dito sa Metro Manila, iba na yung presyo. Di ba, Kong Nicky?
Hindi, sa Metro Manila yan. Sa Metro Manila, dapat kanya ng presyo, two seventy to three hundred pesos.
Metro Manila. Uh, dapat ganon.
Ah,
Uh, uh, okay. Pero kasi next week, bare months na, pag, uh, alam mo naman, pag ganitong usapan natin, pag ganitong magbe-bare months na, diyan napapalo yung, uh, diyan nasisirit yung uh, presyo ng uh, baboy, ika nga. Di ba, Kong Nicky? Sa ano ang magiging uh, epekto o konsekwensya nitong uh, A S F uh, uh, virus o outbreak sa magiging supply at presyo po come this uh, pagpasok po ng uh, bare months?
uh, normal naman pagka dumadating yung holidays, September to do January hanggang February, lumalakas ang demand ng uh, uh, karne na baboy.
Mm. Opo.
So, ang supply, kahit pa yung ganun pa rin, eh talaga may tendency na tumaas ang presyo pag ganitong panahon.
Mm, pero yung supply, manipi, ano?
Uh, is, yung supply naman, eh, bumaba nga ang presyo ngayon. Di ibig sabihin, uh, sobra supply ng, ano, oo, kaysa demand.
Mm. Sobra. Like, may, may import pa, may import pa eh, may imported pa eh.
Tama, tama.
<laughs> Yun.
Kaya may, may supply naman tayo.
Mm, so ano ho ang uh,
Ang importante, medyo nakokontrol naman yung A S F. Yun ang importante.
okay. Ito bang bakuna, uh, Kong Nicky, sa tingin nyo, ito ang last resort natin or meron pa tayong ibang paraan para kasi hindi lang naman A S F ang sakit sa baboy, di ba, Kong Nicky? Uh, oo, an- ano pang mga iba pang paraan na isinasuggest ninyo uh, bilang uh, mga kayo po ay nasa industriya po, no, mga hog raisers din po kayo.
Ah,
Ano pang isinasuggest po ninyo, inirerekomenda po ninyo sa ating pong Department of Agriculture bukod pa ho dun sa subsidiya para ho sa mga back, uh, backyard raisers?
uh, kailangan kasi Ang unang-una ay nagre-request tayo ng additional budget para sa Department of Agriculture. Humingi si Secretary Laurel, uh, dapat yung ating mahal na Pangulo ay talagang uh, tingnan niya na malaki ang naging problema rito sa A S F, kaya kailangan uh, bigyan ng pondo para matapos na ito, yung para sa indemnification fund, yung, yung binibigay na four thousand, eight thousand, twelve thousand na sinasabi ni Secretary, ibibigay nila sa tatamaan kada ulo, ay mapondohan.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Yun pa. Yun pa pala. Mm-hmm.
Kailangan natin dyan minimum of five, five billion pesos.
Opo.
Oo, kasi yung ten, yung five percent na pwedeng maapektuhan ng A S F, halimbawa, ay aabot ng five hundred thousand na ulo.
Oh.
So kung yan ay ma, ma, ano, mababudgetan mo, eh, mabilis magsusurrender yung ating mga uh, magbababoy.
Dami yan. Mm. Oo.
At eh, yung bakuna, mga three point six billion ang kailangan para sa mass vaccination ng lahat ng alaga ng backyard raisers.
three point six.
So yan, yung dalawang yung pondo dyan, maaabot ng mga eight to ten billion. Kailangan madagdagan sa BICAM ang budget ng Department of Agriculture kung gusto natin at seryoso na matapos itong problema sa African Swine Fever.
Additional. Pero kung uh, yung second batch, kailan ang sa kailan ang dating niyan?
Ah, ang alam ko, meron na rin dadating within, sinabi niya, within this week or within uh, weekend, uh, hanggang weekend, uh, may darating na one hundred fifty thousand doses.
Within this week. Alright. Mm-hmm. Opo.
So maganda na yan kung tuloy-tuloy ang dating ng bakuna at maibakuna kaagad doon sa may mga outbreak uh, itong vaccine ito.
Kung opo. Kong Nicky, kasi po ito'y ipoprocure natin from Vietnam. So, of course, ang uh, i-import natin sa makatwid. Kaya ba natin na uh, mag-produce din, mag-manufacture ng ganyan pong bakuna? Meron ho ba tayong kakayahan na mag-produce din po ng sarili din po nating bakuna kontra A S F or iba pang uh, mga bakuna sa sa hayop po, sa mga farm ano, uh, farm animals o farm ano, uh, iba pang uh, livestock?
Uh, kaya naman, matatalino mga uh, ano natin dito sa Pilipinas. Ang kailangan lang talaga pondohan uh, para ika nga ay magkaroon ng mga la, kailangan equipment, laboratory, et cetera.
Mm-hmm. Oh, yun lang. Oo, oo.
At makapag-produce uh, tayo ng sarili natin bakuna. Kaya yan. Talagang pupuntuhan ng ating pamahalaan.
Kaya. Ah, so hindi hindi naman kaya haharangin yan, Kong Nicky. Kasi mas gusto ng iba mag-import na lang <laughs> para may kita daw, <laughs> Kong Nicky.
Ah, hindi.
Ah, hindi.
<laughs> Dapat uh, Uh, unahin nga yun eh, na magkaroon ng kakayahan para mabilis tayo makakapag-produce.
Mm. Sarili natin, no? Oo, oo. Naku, sige po. Kong Nicky, abangan namin bukas ha, at uh, hopefully matapos na itong problema sa A S F na. Uh, pupunta ho ba kayo bukas doon? Uh, magpapadala ho kayo ng uh, mga sample po ng mga patuturukan po ng uh, bakuna?
Ah, hindi, hindi, papasyal tayo. Tingnan natin ito yung unang araw ng rollout.
Papasyal kayo, alright. Opo. Baka may additional pa ho kayo, mga karagdagan pa ho kayong panawagan, Kong Nicky, at uh, para ho sa atin pong mga magsasaka, sa atin pong mga hog raisers at sa mga nasa sektor po ng agrikultura.
Uh, una, sunod ka agad yung bakuna para sa uh, bird flu. Kaya sa mga alagang manok naman at itik.
Yun, oo nga pala, bird flu. Mm, tama, tama. Mm.
So, yan, approved naman sa, uh, marami approved na bakuna, U S, Europe. So, titingnan lang kung anong virus yung uh, uh, strain yung tumatama rito.
Mm-hmm.
So, kagad may, may paghandaan yan. At sa lalong madaling panahon, magkaroon tayo ng available na bakuna.
Mm-hmm.
Pangalawa, yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Bill.
Ay, hindi. Wala pa ba yan? Hindi pa ba napipirmahan?
Uh, dalawang beses ni-ratify eh. Yung una, magandang maganda yung bill.
Oh.
Talagang pag-asa sana naming mga magsasaka at mangingisda. Pero itong pangalawang ni-ratify, medyo uh, ako'y, oo, ng ating Pangulo.
Certified as urgent yan, di ba? Oh.
Seryoso ating Pangulo, alam natin yan.
Tsaka kasama sa L E D A C yan.
Na gusto nang matapos ang smuggling, hoarding, profiteering, cartel.
Mm.
Uh, napakaganda sana ng batas, kaya lang nabago. Uh, nawala yung sektor doon sa National Council, yung pitong sektor na agrikultura at yung uh, enforcement group, nadagdagan ng Department of Finance, sa halip na N B I, N P, N P at saka Coast Guard lang, enforcement agency lang dapat.
Oo. Ayun lang. Oo.
Tapos yung uh, threshold ng smuggling na economic sabotage, itinaas from three million to ten million. Kaya pagka nahuli yung smuggler, uh, kahit walang papeles, seven containers na bigas, ay libre, hindi siya kasama para makakasuhan ng economic sabotage.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, sana reviewin ng ating mahal na Pangulo yung na-request na marami natin magsasaka at mangingisda.
Mm-hmm.
Katunayan, may pinareceive tayong sulat sa kanya, sa Office of the President, na reviewin bago niya pirmahan at kung maaari ibalik doon sa unang ni-ratify noong Mayo, ni-ratify yung unang bill.
Mm-hmm. Alright. Bill, oo.
Yun, napakaganda nun. Uh, tayo isa sa principal author, pinirmahan natin. Dito sa second na ni-ratify, hindi tayo pumirma.
Mm-hmm.
Pagkat ang tingin ko, walang ngipin. Hindi lang nawala ng pangil, kundi nawala ng ngipin yung batas.
Yung last time na inano nila sa Senado, yung pinag, uh, niratify nila. Ah, ah.
Oo, tama. Ay nabago. Malaki pinagbago.
Alright, naku, sige.
So, dapat tingnan ng ating mahal na Pangulo. Kasi, Kailangan independent yung enforcement group.
Mm.
Pangalawa, kailangan magtagumpay yung kampanya laban sa smuggler, hoarder, profiteer cartel. Ay under the Office of the President ito.
Mm-hmm.
Kapag walang nahuli, kapag wala, walang nangyari, ay sino sisisihin natin ng tao? Ayaw kong hindi maging matagumpay yung batas na under the Office of the President.
Uh-huh. Alright. Opo. Nako. Sige po, Kong Nicky, sa mga susunod na araw, tatalakayin natin yan. At uh, maraming salamat sa iyong oras at uh, good luck po sa inyo. At uh, God bless po, Kong Nicky. Ingat po.
Ay, maraming salamat, Drew.
Salamat po.
Mabuhay ka. Mabuhay yung programa.
Salamat po.
Thank you.
Yan po si Congressman Nicanor Nikki Briones mula po sa AGAP Party List at siya rin po nga chairman ng Pork uh, Producers Federation of the Philippines o ProPork.